Panoorin ang kabibi na ito kung paano maghukay sa buhangin at ang mga igat na ito na parang halaman sa ilalim ng karagatan. Sa video na ito ay aalamin natin kung paano nga ba nabubuhay at nagtatago ang mga hayop at insekto sa mabuhangin na kapaligiran. Kaya humanda ng mamangha at bumilib sa mga nilalang na bibida sa ating kwento. Number eight. Sand crabs. Ang Emerita ay isang maliit na genus ng mga decapod crustacean na kilala bilang sand crab o mole crab. Kadalasang maliliit na kasing laki lamang ng hinlalaki sa daliri. Mayroong matitibay na dome shell, matalim na buntot, matulis na binti at maraming pares ng antena. Hindi tulad ng karaniwang alimango, wala itong mga claw o sipit sa kanilang harapan na kanilang ginagamit bilang depensa. Ginugugol ng isang sand crab ang halos lahat ng oras nito na nakabaon sa ilalim ng buhangin na kung minsan ay mata at antena lamang ang nakalitaw. Matiyaga silang naghihintay ng mga plankton at iba pang maliliit na organismo na matatagpuan sa buhangin. Ginagamit nila ang kanilang mga espesyal na appendage upang salain ang pagkain mula sa tubig at buhangin habang hinahampas ng alon ang dalampasigan. Bukod sa mga predators, ang mga tao talaga ang pangunahing dahilan ng kanilang pagkaubos. Kaya ang pagtatago sa buhangin ang isang paraan upang sila ay makapagtago. Number seven. Sandfish Lizard. Ang mga desert lizard, kabilang na ang sandfish lizard, ay katutubo sa disyerto ng Sahara. Nagawa nilang umangkop sa kanilang tuyong kapaligiran sa pamagitan ng kahangahangang estratehiya para makapagtago sa buhangin. Kapag gusto nilang magtago o takasan ang mga mandaragit, ang mga butiki na ito ay may kakayahang ibaon ng mabilis ang sarili sa buhangin. Ginagamit nila ang kanilang malalakas na paa upang maghukay ng mabilis. Mayroon din silang pino at madulas na kaliskis na nakadisenyo upang mabawasan ang friction, kaya nagiging madali ang paglangoy nito sa buhangin na parang isda na lumalangoy sa tubig. Ang kulay ng kanilang balat ay madalas nakakulay ng nakapalibot sa buhangin, kaya naman nakakatulong ito upang hindi sila makita ng mandaragit at ng kanilang biktima.
Number six. Sand spider. Ang isang halimbawa ng gagamba na nagtatago sa buhangin ay ang sand spider na kilala rin bilang six-eyed sand spider. Ang mga gagamba na ito ay matatagpuan sa mga disyerto at mabuhangin na lugar sa Africa, Asia at South America. Ang mga sand spider ay karaniwang gumagawa ng mga burrows sa buhangin kung saan naghihintay sila ng biktima na dumating. Sila ay mga mangangaso sa gabi at lumalabas sa kanilang burrow upang tambangan ang mga insekto at iba pang maliliit na arthropod. Number five. Sand Viper. Sa unang tingin, ang larawang ito ay mukhang normal na buhangin lamang. Pero kung pagmamasdang mabuti, ay higit pa pala ito sa nakikita ng ating mga mata. Ang sand viper o Sahara sand viper ay mahusay na umaangkop sa mabuhangin na kapaligiran at nakabuo ng isang espesyal na paraan para sa pagbubungkal ng buhangin. Ang mga sand viper ay mga ambush predator at pumipwesto sila sa ilalim ng buhangin habang nakalitaw ang kanilang mga mata at butas ng ilong. Ito ay nagpapahintulot sa kanila na maghintay para sa hindi inaasahang biktima na lumapit. Ang kulay at texture ng mga ahas na ito ay madalas na tumutugma sa nakapalibot sa buhangin na nagbibigay ng epektibong pagbabalatkayo o camouflage. Tinutulungan nito ang ahas na manatiling nakatago habang naghihintay ng biktima o pag-iwas sa mga potensyal na mandaragit. Number four. Razor Clams. Ang razor clams ay isang uri ng bivalve mollusk na kilala sa kanilang mahaba at mala-razor na shell. Ang mga kabibi na ito ay kabilang sa pamilyang Solenidae at matatagpuan sa mabuhangin o maputik na baybayin sa buong mundo. Tulad ng mga nilalang na ating napag-usapan, ang mga kabibi na ito ay kilala din na naghuhukay at nagtatago sa ilalim ng buhangin. Katulad na lamang ng razor clamp na ito na nag-viral dahil sa mabilis na paglubog nito sa buhangin. Mayroon silang muscular foot, isang mataba at mahabang appendage na matatagpuan sa ibaba ng kanilang katawan. Ang paa na ito ay iniangkop para sa paghuhukay at tinutulungan silang lumipat ng lokasyon. Mapapansin naman sa dulong bahagi ng video ang pagbuluwak ng tubig, isang reaksyon na kilalang ginagawa ng iba't ibang uri ng razor clams. Ang pag-uugali na ito ay hindi lamang isang paraan ng pagtakas sa mga mandaragit, ngunit pagbibigay daan din sa kanila na ayusin ang kanilang posisyon at ma-access ang mga sustansya na nakapalibot sa kanilang paligid.
Number three. Weever fish. Ang weever fish ay isang maliliit na nilalang na nagtatago sa buhangin. Mayroon itong patag at mahabang katawan na may matulis na nguso at mahusay na nagkakamouthflage sa buhangin na siyang nagpapahirap sa mga mandaragit at biktima na makita ito. Bukod pa rito, ang weever fish ay may mga mata na nakaposisyon sa tuktok ng ulo nito upang mapanatili ang pagbabantay sa mga potensyal na kaaway habang ito ay nakabaon. Ang mga isda na ito ay nagtataglay ng mapaminsalang tinik sa pamamagitan ng kanyang itim na dorsal fin, isang tinik na maaaring maging sanhi ng kamatayan. Number two. Antlion. Ang mga antlion ay ang larval stage ng mga insekto na kabilang sa pamilya ng Myrmeleontidae. Mayroon silang apat na tiyan at mahabang mandibles. Habang sila ay nasa larval stage ay kilala rin ang mga nilalang na nagtatago sa buhangin. Sa katunayan, ang mga antlion ay kilala sa paggawa ng butas upang gawing patibong para sa kanyang biktima. Ang mabuhangin na kapaligiran ang nagbibigay daan sa kanila na makagawa ng mga conical o hugis embudo na hukay. Upang simulan ito ay naghahanap sila ng tamang lokasyon at nangangailangan ng paikot o circular movement. Ginagamit naman nila ang katawan at mga espesyal na appendage upang itapon palayo ang mga buhangin sa gitna hanggang sa makabuo ng hukay. Ang pagtatayo ng mga hukay na ito ay mahalaga para sa kanilang diskarte upang makapagtago sa mandaragit, pero higit sa lahat ay upang makapanghuli ng biktima. Matiyaga itong naghihintay sa ilalim ng buhangin habang nakalitaw ang kanilang mga panga. Naghihintay sila rito upang tambangan ang mga kaawa-awang insekto na mahuhulog sa kanyang patibong. Number one. Garden eel. Nakuha ng mga garden eels ang kanilang pangalan dahil sa kanilang itsura na may halintulad sa mga halaman na umuugoy-ugoy sa isang hardin. Madalas silang makita na magkakasama at kilala sa kanilang kakaibang pag-uugali kung saan gumagawa sila ng mga butas at ibinabaon nila ang ibabang bahagi ng katawan habang nakalitaw ang kanilang ulo. Ginugugol nila ang kanilang oras sa ganitong posisyon at ang kanilang pangunahing pagkain ay ang maliliit na organismo kagaya ng zooplankton na dumadaloy kasama ng tubig. Sila ay mga opportunistic feeder. Ibig sabihin ay naghihintay sila ng pagkain na dumating o lumapit sa kanila at nag-e-extend o humahaba ang kanilang katawan upang mahuli ang mga ito. Bilang karagdagan, ang mga garden eel ay walang kamandag, walang mga tinik at maliliit lamang ang mga ngipin. Sa katunayan, ang mga nilalang na ito ay mahiyain at mabilis na umaalis kapag lumalapit ang mga maninisid.